Sa pagdiriwang lagi po natin ng ating pong kapistahang ito ng mahal na ina, ang Birheng Mariang mapag-ampon sa mga Kristiyano, lagi po nating babanggitin ang kanyang pangalan. At siguradong dadalhin din niya ang ating mga pagbanggit sa ating Panginoong Hesu Kristo.
Sa atin pong relihiyon, meron tayong ina na nagmamahal sa atin, meron tayong ina na umaampon sa atin. Napakaganda na isipin natin na talagang sa ating pananampalatayang Kristiyano Katoliko, gano'n na lamang ang ating pagpapahalaga, gano'n na lamang ang ating pagdedebosyon sa ina ng ating Panginoon.
Namamagitan ang mahal na Birhen sa bawat isa o sa tao at sa Diyos, sa bawat isa sa atin. At ninanais ng mahal na ina na tayo ay kaniyang mailigtas at makapiling doon sa kaharian ng kanyang anak na nasa langit.